I don't know, mukhang hindi binabalita ng mainstream media ang balita patungkol dito sa 350 tons na ginto at money laundering ng mga bangag, right? Ng mga bangag na pamilyang Marcos. Ito ay hindi chinek natin, hindi pa, so far, hindi pa yan binabalita ng mainstream media. Mukhang natatapalan talaga, tignan natin ha, mukhang natatapalan ng kanilang mga nganga bells. Kasi April 30 ang balita na yan eh. Ay according sa report na yan, 350 tons of gold. Dark money laundering secrets of the Marcos family in the Philippines exposed with numerous victims in Thailand. Ayan, April 30, 2025 po yan, inulat ng dyaryo niyan. Actually, hindi lang yan media na yan ang nag-report niyan, mga kababayan. So makikita ninyo, mga palangga, na habang kayo, sabi nga natin, habang kayo ay nakikipaglaban sa inyong buhay, sa gutom, itong mga bangag na pamilyang ito ay talagang talagang hinahakot, sinasaid ang mga dugo ninyo. Kasi according to that report ng Taiwanese media, a certain Mr. Peng na businessman nag-submit report dito sa mga aktibidades ng mga illegal na aktibidades ayon sa kanya. I mean, nag-submit siya ng report dito sa Anti-Money Laundering Department ng Hong Kong ngayong April 14. So inaccuse niya na ang pamilyang Bangag ay gumagamit ng mga big transactions or large transaction ng ginto sa Hong Kong para i-cover up yung malakihang transaksyon at money laundering activities na nasasangkot ang mga bangag na pamilya sa sobrang laking halaga. Then, ang sabi pa dito ni Mr. Peng na yung Hong Kong Monetary Authority ay nag-establish na ng Special Investigation Team para sa kasong ito. At yung konteksto, yung content ng report na ito, ayun na nga, ay sangkot sa malakihang gold transactions. At among this transaction, among them ay isang batch ng gold. Isang transaction lamang na nagtitimbang ng 350 tons and relevant evidence has been obtained. So nakita nyo naman, di ba, yung ginto natin ay even itong pag-upo ni Bangag, di ba, ibinenta nila yung ginto natin na hindi natin alam, hindi in-update ang bayan kung nasaan na napunta itong mga ginto ng Pilipinas. Pero dito sa case na to, inexpose ng whistleblower o ng puting ahas na si Mr. Peng. At sinabi nga niya na nagkaroon na nga ng investigation sa authority ng Hong Kong dahil itong whistleblower na ito ay meron din siyang information ng 18 banks ng pamilyang Bangag around the world with a total deposit amount over 100 billion US dollars. Ang sabi dito sa report, it's alleged that Imelda Marcos, the wife of the former president of the Philippines, once authorized her housekeeper, Indita, to act on her behalf. Acting as the seller, si Indita ay umakto na seller in the name of multiple shell companies. At sabi dito, Indita sold gold to several enterprises in Europe and United States. So itong katiwala ni Imelda Marcos. Ang sabi dito, the relevant transactions lasted from 2006 to 2011 and were arranged by the private banking department of HSBC in Hong Kong after a large amount of gold was cashed in. The whereabouts of the huge sum of funds obtained are unknown. So hindi alam kung saan napunta itong mga pinagbentahan at ang malaking halaga ng perang ito. Sabi dito, sa balita, after a large amount of gold was cashed in, the whereabouts of the huge sum of funds obtained were unknown. According to Mr. Peng, whistleblower, more than a dozen intermediaries involved in the transactions are from the United States, Australia, Japan, South Korea, China, Taiwan region, the Philippines, and other places. And he himself is one of them. Itong pagbebenta nitong ginto na ito, inatasan ni Imelda itong si Indita mag-mediate o katiwala niya, at ang pagbebenta nga ng ginto na ito sa iba't ibang panig ng mundo, sa Europe, sa US, at ang transaction na ito ay since 2006 to 2011 pa, sa tulong ng private banking department nga ng HSBC sa Hong Kong. According sa report na ito, matapos nga daw ito maibenta at makuha nga itong malalaking halaga ay hindi na alam kung saan itinago. At may mga sabwa, di ba, mediator, sabi niya sa report, mula sa iba't ibang panig ng mundo, US, Australia, Japan, o kung saan, South Korea, Taiwan. Dito niyo makikita na talagang grabe, grabe itong pagnanakaw ng mga bangag. For sure, ito ay pera natin, ginto ng Pilipinas ito. 'Di ba? Saan man kukuha ng ginto yung mga yan? Mr. Peng pointed out that the Marcos family already had an astonishing amount of gold reserves as early as the 1990s. The scale of these reserves far exceeded the normal holding range of ordinary commercial entities or individuals, and they have always failed to provide proof of the legal source of these assets. 1990 pa lang ay talaga may mga gold reserve na ang pamilyang ito na hindi nila maipaliwanag kung saan nanggaling, saan nila nakuha yung gintong ito. Sabi sa report, the origin of their gold is highly suspect. He said that there are sufficient reasons to suspect that these assets are of illegal origin. Baka ito na nga yung ginto ni Mr. Roxas, remember that, yung Golden Buddha. Naku, hindi na natatapos itong issue na ito. According to the relevant provisions of the Anti-Money Laundering and Counter-Terrorist Finance Ordinance Chapter 615 of Hong Kong, any person has the obligation to carry out due diligence review procedures that when dealing with large amount of assets to ensure the legality of the source of the property. If the content of the report is true, then the Marcos family may have committed illegal acts. Na simula pa ng 1990 ay talagang meron ng hawak itong pamilyang mga bangag na lagpas sa normal na negosyante na magkaroon ng ganitong tuni-tuniladang ginto. Ito ay kasalukuyan, iniimbestigahan na nga dyan sa Hong Kong. At I hope talagang mapanagot itong mga bangag na ano na to, mga bangag na pamilyang ito at mabawi itong yaman ng Pilipinas. Habang kayo ay nagugutom, sila ay may mga transaction na 350 tons, na ginto, billion-billion. According to information from other sources in the exposure of multiple overseas accounts of the Marcos family this time, Thailand is also listed as one of the countries involved. Recently, some unidentified Filipinos have posed as members of the Marcos family and carried out activities in Thailand. Ganito sila ka ganid, di ba? Na penetrate na nila halos iba't ibang bahagi ng bansa. Two Filipinos arrested in Hong Kong for trying to withdraw 10 billion. Ayan na binalita yan, pero hindi masyado hinighlight. I don't think na binalita ito ng mga ABS-CBN, GMA News, News 5. Parang hindi ko kasi nakita ito, nire-research ko. Manila, Philippines, two Filipinos in Hong Kong have been arrested after attempting to withdraw $10 billion from an HSBC branch using fake documents. Yung article kanina na binasa ko sa inyo from the whistleblower Mr. Peng, ang date nun is April 30, 2025. Itong balita na binabasa natin ngayon, prior ito. Ito ay konektado. Mga kababayan, napakatagal na nitong pinag-uusapan natin ginto. Hindi pa nagbabayad itong mga hinayupak na mga Marcos na ito. Ngayon, dapat ito talaga imbestigahan ng international. Kasi ang Department of Justice ng Pilipinas ay sakop na pwede silang umakto. Na tignan ito ang mga kahina-hinala, duda-duda na 300, we're just talking 350 tons of gold pa lang ha. Ito ay ginto ng Pilipino. Ito ay galing sa Pilipinas. Dahil recently nga, di ba, nagbenta sila ng tonito ng ginto natin na hindi nila maipaliwanag sa atin, mga kababayan. 100 billion US dollars, magkano yan?
Hindi na sana tayo naghihirap kayo dyan. Hindi na kayo nagpipila-pila sa mga ayuda na yan kung yung perang yan ay ilaan, bawiin sa mga inayupak na yan, ipagtayo ng mga infrastructure project, bigyan, wala na sanang OFW. So, ang sabi pa nga ni Imelda Marcos noon, graganid talaga, ganid talaga, mamamatay na lang yung matandang yan. Mga putang ina yung mga pamilyang yan, na hindi naman nila madadala sa hukay.